Oh, mga kapigado, maluto ta ka isda ta.
Intra may supot.
Oh. Tantawa bala nyo, ah. Nakakwarta si pigado nyo, te.
Amo ni obra ka, obra ba? Amo ni akong obra ano.
Oh. Ang bana kuya wala na aga obra kun sudan na ang pag-istoryahan.
Itlog iba kro.
Ako na nagahulag ya.
Sama ito kay Nicole.
Basta starte lang.
Amo gid na ang mga pigado.
Yung bata.
Bata to ni.
Excited taman mag-obra bay. Oo. Ako gihapon ni maluto.
Basta starte lang ha.
Uh. Hindi ko ni paghatag siya, ah. Ako ni maluto ya. Oh. Oh. Ako ni mangutod, hasta magluto. Tapos mapabilin ako sang pritohon naton mga kapigado. O ano oh, pritohon ko ni. Oh, ari na ho, luto ng aton pinaksiwan. Oh. Hmm, natamaan luto oh. Oh. Wala na, medyo nakuha na. Na hubsan. Wala na ni kwan, tubig.
Balik ito ah. Balik balik ini, balik ko ini, ito balik mo ya.
Oh.
Eh, bual di. Di man.
Amo ni ang kwanta.
Ay ini bisa kan. Ini dari iblis lang.
Oh.
Ini dia. Kaya ito ah.
Luto na ho.
Ganun na.
Oh, siguro namit na ni mga kapigado.
Yung kata din na Eh, plutan tarik taba tala.
Oh, maprito kita. Oh. Maprito kita sang aton talapia.
Ini sa ini.
Oh.
Mo kaya isa na, isa kita ko, amo pada iba.
Oh, ari oh, may mga kwan pa kita.
Damo kaldo.
May pispis pa kita. Oh. Pang sumsuman lang ni mga kapigado. Oh. Oh. Nami ni nga aton talapia karon kon maluto.
May mantika da.
Namit-namit di amon amon ni namit-namit ni mga kapigado.
Gaha naman ang mga pigado. Sige, pre, balik na balik. Sudan.
Isang talapia lang ni Pay, namit man ni.
Mantika.
Yung man ini.
Tumtuman lang da.
Ah.
Tagay. Tuba.
Ari na ho.
Oh,
Oh. Hindi pa gid makuan mga kapigado.
Sikan mata sa
Oh, lantaw man akon bana. Oh, ari oh, pispis naton. Oh. Sugbahon naton ni karon or hindi gani ipasugbo naton sa mantika.
bata terus timang kini itu ya pas dalam.
Bye-bye.